Iniwan ng nanay na ito ang kanyang maliit na anak na sixteen months old pa lang na baby sa loob ng sampung araw. Siya ay nagbakasyon papuntang Puerto Rico. At ito din ang naging dahilan kung bakit galit ang buong mundo sa ginawa niya sa sixteen months old na bata. Siya si Kirsty Candelario, thirty-two years old at nakatira kasama ang kanyang anak na sixteen months old na baby na si Jeline sa Hayo. Noong June twenty twenty-three, nagpasya ito si Kirsty na magbakasyon at pagkatapos nito ay nagpasya siyang mag-book ng isang solong ticket papuntang Puerto Rico. Pagkatapos nito, nagsimula siyang maghanda para sa kanyang flight na mag-isa. Imagine na, mag-isa lang siya. Di niya kasama ang kanyang anak na sixteen months old na baby. Noong June six, sumakay siya ng eroplano patungong Puerto Rico. Iniwan niya itong baby niyang mag-isa at siya ay nag-enjoy sa mga kaibigan niya doon sa kanyang bakasyon. Iniwan niya ang kanyang sixteen months old na anak na mag-isa lang sa bahay na walang bantay at walang pagkain. Just imagine, mag-isa lang itong baby. Noong June seventeen, bumalik na siya sa bahay nila ng eight A M Pagkatapos ng enjoyment niya doon sa bakasyon kasama mga barkada niya, kaibigan niya. At ito na nga ang nadatnan niya. Pagkatapos niyang pumasok doon sa kwarto ng kanyang anak na sixteen months old, nakaramdam siya ng labis na takot dahil nadatnan niya ang kanyang anak nakahiga at di na gumagalaw. Tumawag siya ng pulis at ito natuklasan. Ito ang pinakamahirap na nakakaawang pangyayari. Dahil itong babying inosente na to, namamatay sa walang kinakain. At inuna pa talaga niya ang enjoyment niya sa sarili niya kasama barkada niya. Pinabayaan niyang mag-isa ang kanyang anak na walang nag-alaga, walang kinakain. Kasamang palad, wala na yung baby Jeline. At siya ay nasintensyahan ng habang buhay ng pagkakulong. Naiyak ako sa nangyari ni baby. Inimagine ko ha, sampung araw, mag-isa yung baby, iniwanan niya. Yung pag-iyak niya dahil nagugutom. Grabe itong nanay na to. Nagawa niya pa talagang mag-enjoy sa mga barkada niya at itong baby niya, iniwan niya mag-isa sa bahay niya. Ako nga, itong bunso ko, six years old to. Pagkasama kami dito sa bahay.
Hindi pwedeng mag-isa lang tong anak ko dito sa sala. Kailangan nandito din ako. Kung saan ako, kailangan makikita ko kung anong ginagawa ng anak ko. Kasi nagwo-worried ako baka mamaya papasok doon sa kusina, ito turn off, ito turn on yung gas, yung mga ganon, natatakot ako. Ito pa kaya yung baby, no? Imagine mo, sixteen months old, iniwan niyang mag-isa. Sampung araw at siya nag-enjoy. Grabe. Nakakaawa. Kaya sa mga magulang dyan, kung hindi nyo kayang alagaan yung mga anak nyo, hindi nyo magawa yung mga responsibilidad nyo sa mga anak nyo, huwag na kayong manganak. Kung pabayaan nyo man lang, kawawa yung baby, kawawa yung mga bata. Ay, nakakalungkot.